Good news sa mga pulis at sundalo, lalagdaan na ni Pangulong Benigno Aquino III ang panukalang batas na magtataas sa daily subsistence allowance ng mga sundalo at pulis. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Nel Maribojoc. Nel, good evening.
Good evening, Attorney Reg. Nangako nga si Pangulong Benigno Aquino III sa mga sundalo at pulisya na kaagad niyang lalagdaan itong panukala nga na pagtataas sa kanilang subsistence allowance. Ito ang inihayag ng Pangulo kanina sa ika-79 na anibersaryo ng pagkakatatag ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Sa ilalim ng panukala na ito, itataas yung daily subsistence allowance mula 90 pesos to 150 pesos. Kaya para dito sa mga uniform service kabilang na itong AFP at PNP, ito ang sinabi ng Pangulo.
May good news nga po tayo sa inyong anibersaryo. Ang sabi sa atin ni Senate President Franklin Drilon na ating kasama itong araw na ito, naipasa na kagabi sa Senado at sa Kamara de Representantes ang panukalang iangat sa P150 mula sa P90 ang subsistence allowance ng ating mga sundalo, pulis at iba pang kasapi ng uniformadong hanay. Inaabangan na lang po natin ang panukala at pag lumapag ito sa ating mesa ay pipirmahan agad natin ito.
Pinasalamatan din ni Pangulong Aquino ang AFP dahil doon sa ginawang pagtulong dito sa mga nakaraang kalamidad at trahedyang dumaan sa bansa. Ipinaalala rin ng Pangulo doon sa mga miyembro ng AFP sa kanilang obligasyon sa mamamayan na gumawa ng tama at huwag magpapadala o magpapakasangkapan sa mga tiwali. Ito pa ang sinabi ng Pangulo.
Nalalapit na po ang 2016 at alam naman po natin na sa panahon ng halalan, talaga may mga magpupumilit pa rin gamitin kayo para sa pansariling interes. Ang atas ng taong bayan, tungkulin nating siguruhin ang katiwasayan pagdating ng halalan. Inaasahan ang inyong hanay na manatili sa panig ng taong bayan.
Sa anibersaryo ng AFP, muling ibinida nga ni Pangulong Aquino yung ginagawang reforma ng pamahalaan sa AFP, partikular itong modernization program, Attorney Reg.
Nel, itong pagbibigay na to ng increase sa subsistence allowance, no, kailan ba ito mai-implement?
Yes.
Sa susunod na taon o medyo pag malapit na matapos yung termino ni Pangulo sa 2016?
Kung ite-trace natin yung mula pa nung pagsusulong na yan ng batas na yan diyan sa Kongreso, inaasahan natin bago matapos ang taon ay nasa lamesa na ni Pangulong Aquino itong panukala na ito dahil malaking bagay ito dahil sa pag-aaral nga ng NSO, batay doon sa nilalaman na rin ng panukala, 13,200 yung cost of living ng isang pamilya na may 5 miyembro.
Okay.
Kaya malaking bagay yung 4,500 doon sa isang buwan sa mga sundalo at pulis.
At ito bang madadagdag, no, sa total nilang kukuhanin, eh magiging taxable pa ba to?
Sa nakita natin, wala namang nakalagay doon. Ano? Sa ngayon, ang mahalaga kasi yung madagdagan itong daily allowances nila. Kaya malaking bagay ito, benepisyo sa ating mga kasundaluhan.
Yung mga kritiko ni Pangulo, no, magsasabi dito na ito ay gagawin ni Pangulo dahil pag malapit ng eleksyon para masiguro na hindi sila nga masway ng mga ibang forces. Dahil alam naman natin, no, na talagang vital ang role ng armed forces at saka ng kapulisan kapag dating sa mga pagkakataon na may mga people power na nangyayari. So maaari bang magamit ito sa ganung paraan?
Hindi naman, dahil nung una pa lang nagpahayag na ang Pangulo na walang kaugnayan dun sa politika sa 2016 itong mga ginagawa niyang mga reforma, lalo na sa AFP at saka sa PNP, Attorney Reg.
Maraming salamat, Nel Maribojoc, para sa <clears throat> ulat na yan.